Hello guys! Bago tayo magsimula, like and subscribe muna kayo. So ngayon, magluluto tayo ng kasama si Lala! Ayan, yan. Magluluto tayo ngayon ka. Samahan niyo ako. So adjust natin sa medium yan. So okay na siguro ito. Tsaka lagyan natin ng cooking oil. Add natin, ano ba ito? Paano ba ito? Add more pa daw. Isa pa. Siguro okay na yan. Siyempre, add tayo ng ganyan. Next natin, siyempre. Siyempre, itong red kasi magpa-fried rice tayo and itong crab and garlic and spring onion. Siyempre, halo-halo, halo, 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 halo. Halo-haloin lang natin. So, wait nyo ko na lang kayo pag meron. Ayan na, halo-haloin pa natin siya dahil malapit na siya maluto. Ayan, okay na yan. So, ayan, ang asin. Up, a little bit. The amount is good na daw. Okay na yan. So, ilaw natin yan. So, ayan, tapos na tayo. Syempre, may next pa ba tayo? Gusto nyo pa ba ng next? Okay, like and subscribe kayo kung gusto nyo ng next. Bye-bye!